Sino ka? Sabihin mo sa akin kung sino ka!
Ako si Jesus, ang iyong inuusig.
Hindi yan totoo! Hindi! Patay na si Jesus! Hindi! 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 Bakit kaya sila lumalayo sa akin? Dapat nga magpasalamat pa sila dahil inililigtas ko sila sa panghuhusga ng Diyos.
Mahal pa kaya nila ang Diyos?
Hindi na. Tinalikuran na nila ang Diyos dahil sa pagsunod sa isang makasalanan at bulaang tao. Bilis! Tigil! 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 Sino ka? Sabihin mo sa akin kung sino ka!
Ako si Jesus, ang iyong inuusig.
Hindi yan totoo! Hindi! Patay na si Jesus! Hindi! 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 Nabulag ako! Wala akong makita!
Ananias,
Magtungo ka sa daang tinatawag na matuwid. Hanapin mo ang lalaking kilala
bilang Pablo.
na taga-Tarsus.
Pablo? Ngunit kinalaban niya kami. Ipinahuhuli niya ang lahat ng inyong mga tagasunod.
Pinili ko siya upang ipakilala ang aking pangalan sa buong mundo, sa mga Hentil, sa kanilang mga hari, at sa mga anak ng Israel. Humanap Tumayo ka.